Walang scripted, scripted to. <laughs> Ha? Okay na? Ah, huwag mo i-ano yung ano, ilaw.
Naka-flash pala to. Ayan.
Ano, okay na ba?
Pina.
Ha?
Shout out Leo.
Ayan, dito tayo sa ano, sa subdivision, nagsiservice tayo ng aircon. Ang gagawin natin, yung day, pinaka daikin.
Daikin baka naman.
Magpa-pump down tayo ng ano, ng daikin ngayon. Muna. Bago natin pull down yung pinaka evaporator. Pinaka loob niya. Yan, ganito mag-pump down ng ano, daikin. Tingnan nga dito. Ito, mas maano talaga to, uh, malaking tulong to sa atin. Uh, adapter service. Ayan yung karga. Oh. Yan. Yan pinakakarga niya, one forty-five P S I. Tapos i-recover natin yung pinaka-refrigerant natin. Dito tayo mag ano, unang magsasara dito. Pinaka liquid line. Liquid line, ito yung gas line. Ayan. Tapos ito, ano natin to pag bumaba na sa zero. Ayan. Pag nag-zero na yan, yan yun. Dito. Yan, nag ano na siya, nag-zero, negative. Dapat ganyan mag ano. Sabay patay yung breaker.
Yay. Shout out sa ating chief technician. LjMacvlog lang ang malakas.
Ito, ito yung procedure paano mag-pop down ng ano, pinaka ano natin.
Yan yung ano, standard talaga na proseso. Kailangan may ano talaga.
Ayan, ano.
Huwag lang lumalabas.
Ah, walang walang lumalabas na ano. Save talaga yung refrigerant niya.
Thumbs up video. Okay.